Akala nyo, meeting de avance, no? Yan lang naman ang solid BBM Sara supporters na nagsama-sama nitong nakaraang linggo sa San Jose City, Nueva Ecija. Nakaw, grabe. Sa dami ng tao eh, sabi nga ng mga taga Nueva Ecija, hindi mahulugang karayom. Ang tanong, ito kayang mga nagpuntahang to eh, magsisiboto kay BBM. At tamang-tama, bukas may malaking pagtitipon dito sa Quezon City. Madadaig kaya nito ang nangyari sa Nueva Ecija? Balikan nga natin ang naging panayam natin kasama si Anak Kalusugan Party List Representative at Mayoral Candidate sa Quezon City, Mike Defensor. Kanina, pinakita ko sa inyo yung nangyari sa San Jose City, Nueva Ecija. Nakita nyo ba?
Grabe.
Ayan. Oh.
Nakakakilabot.
Eh, kanyan eh, yan yung mga itsura ng meeting de avance.
Alam mo, di ba karamihan kumisan eh, naghahakot ang mga kandidato para may umattend? Eh dito kay Bongbong Marcos, parang ang ano eh, di ba, aawatin mo pa eh, na kung pwede po, yung bang, kunyari yung Pasig tumawag, 100,000 po kami. Naku, sabi ko, ganun po ba?
Oo.
Eh, hindi ko masabi na, siyempre ayoko namang sabihin na pinagdadamot natin si BBM, pero ang dami nun, eh, hindi namin alam kung paano yung magiging forma ng motorcade ni BBM dito sa Quezon Commonwealth at saka sa Quezon Boulevard. At yung mga ibang tao rin, lalabas at aabangan siya sa kanyang pagdaan.
Oo.
Ganon talaga kalaki, Katunying. At na-witness ko rin naman, pati sa Batangas, sa Samar, nakita ko rin yung mga videos ng talagang pagdaan at yung motorcade ni Bongbong Marcos at mga rally na ginagawa.
Yung po bang kasikatan ni BBM ngayon, tingin niyo po ba matatranslate into votes para sa kanya sa come election day at para sa inyo na local candidates na sumusuporta sa kanya?
Una, Katunying, with all humility, alam mo, ang lokal na kandidato ang nagdadala sa isang presidential candidate. But in all honesty, with all humility, si Bongbong Marcos na nagdadala sa amin.
Uh-huh.
Nagugulat ako, hindi ko na rin talaga mapaliwanag kasi kung minsan umiikot ka, sasabihin, oh, kay Bongbong Marcos ka pala, sige, ikaw din ang tutulungan namin, ikaw din ang boboto namin. Magta-translate ba yung kay Bongbong Marcos sa aktual na boto? Nakita na namin yun eh, nung vice presidential candidate siya.
Mm.
Noong 2016, bagamat hinaharang siya sa Quezon City, iniipit siya, 2-1 ang naging score ni Bongbong Marcos against VP Leni Robredo at that time.
Mm. Mm.
Talagang ang layo ng lamang ni Bongbong Marcos. So ngayon, lalo pang lumaki ang nakikita kong lamang, no, sa mga surveys namin, sa aming pag-ikot. Hindi naman sa dahil kandidato ko siya, no, siyang gusto ko maging pangulo. Pero pagka nagko-caucus kami, tatanungin ko eh, sino dito ang inyong kandidato? Huwag kayong mahiya, taas niyo ang kamay ninyo. Siguro 99.5%. Meron pa akong 0.5 na ibinibigay ha, kasi may mga isa, dalawa, tatlo, magtataas ng kamay, iba yung kandidato.
Mm. Uh-huh.
Pero talagang iba. Hindi ko rin mapaliwanag. Alam mo, Katunying, sa amin naman, hindi kami sumama sa kanya dahil nung una talagang hindi naman ganyan kalakas yung nakita namin eh.
Mm. Oo.
Siguro, nung kami sumama kay Bongbong Marcos, sumampa na kami sa Partido Federal, after about a month, nakita ko tong talagang kung paano siya suporta ng tao, kung paano yung simpatya sa kanya.
Hmm.
Hindi ko mapaliwanag kung ito'y dahil din sa ang pakiramdam ng tao na daya siya noong 2016 elections o yung kanyang panawagan na talagang hindi siya nagsasalita ng masama at talagang parang pinagkakaisa niya yung mga tao, wala siyang yung hilig, unifying president.
Mm. Mhm. Kaya mhm.
And I think ang aking ang muling paliwanag, Katunying, wala akong nakikitang kandidato magsasabing sila yung nagdadala kay Bongbong Marcos. Palagay ko lahat, pati dun sa Nueva Ecija, eh masasabi nila na si Bongbong Marcos na yung nagdadala sa kanila.
Mm. Eh, total nabanggit mo yung Nueva Ecija. Yung gobernador namin sa Nueva Ecija, si Governor Oyie, eh, be noynoy na noy dilaw na dilaw yun, eh.
<laughs>
Tapos ngayon andun sa San Jose pulang-pula. <chuckles> Baka meron kang gusto sabihin dun sa mga gusto sumali diyan sa kuwan, sa caravan ninyo sa Wednesday,
Oho, sa mga Opo, sa December 8 po, nandiyan po si BBM.
December 8.
Inaayos pa po namin na makapunta rin si Mayor Inday Sara. Diyan po kayo mag-abang magmula Commonwealth hanggang dyan sa St. Peter para po sa pagdating ni BBM.
Hmm.
Pero siya naman din po, di ba yung nasa gilid ng Commonwealth hanggang Quezon Avenue, dun sa Welcome Rotonda, yan po yung babaybayin ng ating Senator Bongbong Marcos, our presidential candidate.
Mm.
Sana po nandun kayo. 7:30 po ng umaga kami magsisimula. At bahala na daw. Sabi ni BBM, bahala na kung anong oras matapos. Ganun ka, ano eh.
Mm.
Alam niya, baka maraming tao, pero ganun siya ka-dedicated sa mga tao ng Quezon City. At I guess, may mga taga Metro Manila din. Katunying, mabuhay ka. Di ka nagbago, lalo kang bumabata.
Thank you, thank you.
Thank you so much.
Yun, salamat. Thank you. Si Congressman Mike Defensor, tumatakbong mayor ng Quezon City.